Ikaw pa yung supportive nung una, kaya hindi ko naiintindihan. Ngayon na nag-aaral na ako dito at isa ka naman sa nagtutulak sa akin na mag-aral sa Europe. Tapos biglang issue na uli sa issue naman sa'yo na nag-aaral ako. Ano ba to? Girl, alam mo, kailangan mo magpatingin sa doktor. Sas. Ano, you need professional help. Eh, hindi ko alam kung ano yan, kung ano ba, paranoid schizophrenia na prone to delusions? O bipolar ka ba? Ano ba? Bakla, kailangan mo magpatingin. Hindi ako galit kasi ano eh, nakamove on na ako eh. Nag-aalala ako para sa'yo. Sa, alam mo, alang-alang sa pinagsamahan natin. Magpatingin ka, bakla. Magpatingin ka. Kasi ano, malala na yan. Magpatingin ka sa doktor, sa ano ba, psychologist ba, psychiatrist. Hindi ko alam yung pinagkaiba ng dalawa na yun eh. Basta sa dalawa. Yung ganun. Patingin ka doon. Lalo na, at ikaw mismo, nagsasabi publicly na it runs in the family. Na merong, na yung, di ba, na asylum yung isang kapatid mo kamo, sinabi mo publicly. Ay.